Mga bagay na hindi mo dapat ihingi ng sorry. Hoy, stop ka diyan. Bakit ka ba laging nagsusorry? Ano yan, hobby mo na? Baka bukas magsorry ka pa kasi umulan. Hello, not everything needs a sorry, Bez. Eto ha, pakinggan mo to. One, kapag totoo ka lang, kung nagsasabi ka lang ng totoo, tapos may nainis, eh di sorry sila, hindi ikaw. Honesty is not a crime, darling. Do, kapag pinili mo sarili mo. Self-care muna bago chismis, okay? Hindi selfish ang magpahinga, lalo na kung pagod na pagod ka na sa mga energy vampire sa paligid. 3. Kapag nilalaban mo pangarap mo. Eh ano kung hindi nila trip yung ginagawa mo? Hindi mo goal sa life na i-please sila. Girl, your dream, your rules. 4. Kapag nagbago ka. Oh yes, nagbago ka na. Mas classy, mas peaceful, mas choosy. Kung hindi sila sanay, edi mag-adjust sila. Life is short, hindi ka plant para manatili sa same spot. 5. Kapag umalis ka sa toxic trabaho, relasyon, barkada. Kung hindi na healthy, walk out gracefully. Peace over drama, babe, always. Mataas energy, biglang may lambing sa huli. Kaya please, reserve your sorry para sa totoong mali, hindi sa pagiging totoo mo. Next time na magsusorry ka, dapat ganito. "Sorry, pero mas mahal ko na sarili ko." Yun lang, period. Kung relate ka dito, itag mo yung friend mong nagsusorry kahit wala namang ginawang masama.